Hello mga kumare! Sa video naman na ito ay samahan nyo ako at itutour ko kayo sa isang sikat na discount store dito sa Japan, ang Seria. Ito ay isang Hakuyen or one hundred yen shop dito sa Japan. Ang Seria, mga mare, ay isang klase ng discount store na nagtitinda ng iba't ibang uri ng produkto sa halagang one hundred yen. Ang Seria Company Limited ang nagpapatakbo ng Seria stores dito sa Japan. Ang pinakaunang tindahan ng Seria ay itinatag noong nineteen eighty-five at ang headquarters ng tindahan na ito ay matatagpuan sa Ogaki City sa Gifu Prefecture dito sa Japan. Ang meaning ng salitang Seria ay seryoso. Seryoso sila sa kanilang goal to give customer satisfaction of the products they bought. Great value for your money, ika nga mga mare. Ang mga items na tinitinda nila dito ay binibili rin nila sa mga manufacturers na karamihan ay gawa dito din sa Japan. At talaga namang masasabi mo na in good quality talaga. Talaga namang tinatangkilik ng masa ang kanilang mga paninda dahil bukod nga sa mura ay talaga namang in good quality sila. Kumpleto sila sa mga kitchenware, stationaries, gardening tools, homewares, craft supplies, pet products, glassware, containers, kitchenwares, at gaya na lang nitong mga bulaklak na ito na pang-decorate sa ating mga bahay na sobrang gaganda naman talaga at ang gaganda talaga ng mga kulay. Kaya naman maiengganyo ka talaga mga mare. Meron din silang mga items na yung mga tinatawag na in-season, gaya na lang ng mga, uh, pang-Halloween, Christmas items, at meron din silang mga traditional products. Halos lahat ng mga kakailanganin mo sa loob ng inyong bahay ay matatagpuan mo dito. Ako, ang gustong-gusto ko talagang binibili dito ay yung mga gamit sa kusina, simula sa sandok at kung ano-ano pang mga kakailanganin. Meron din sila ditong mga school supplies na kung ikukumpara mo sa labas o kaya sa ibang tindahan ay talagang makakamura ka dito mga mare. Gaya na lamang nitong mga notebooks at ballpens na kung sa labas mo bibilhin or sa ibang stores mo bibilhin ay talaga namang mahal. Samantalang dito is one hundred ten yen mga mare, kasama na doon ang tax.
Makakabili ka din dito ng medyas, ng mga indoor slippers at mga toiletries na parehong quality lang naman din kumpara doon sa ibang tindahan, pero ang laki ng diferensya ng presyuhan. Kaya naman malilibang ka talagang mamili, gaya na lamang nitong mga iba't ibang klase ng plato, ng tasa at ng mga baso na talaga namang manggaganda mga mare. At kapag kasama ko naman ang mga bata ay diretso sila dito sa school supplies na talaga namang ang cute naman. Tingnan nyo mga mare yung mga crayons, iba't ibang uri ng pencils, ng mga ball pens, at kung ano-ano pa mga stickers, stationaries na talaga namang tuwang-tuwa ang mga bata. At meron din sila ditong iba't ibang uri ng mga beauty products, mga personal hygienes at kung ano-ano pa mga toilet paper, toiletries, at mga wet tissues na may alcohol na, na kung ikukumpara mo sa ibang tindahan mare ay mahal talaga itong mga ganito. Lalo na nung panahon ng pandemya, kaya naman talagang dito talaga ako bumibili. At marami din sila ditong iba't ibang uri ng mga pouch, ng mga coin purse na talaga namang ang cute ng mga design. At dahil nga meron pa naman din akong stocks ng mga ibang pangangailangan sa bahay, ay ito lang dalawang pirasong wet tissue na may alcohol ang kinuha ko. Sa panahon ngayon, kailangan din talaga nating maging wais. Kung meron lang din namang mura at magandang quality, why not? Doon na tayo. Hanggang dito na lang mga mare ang aking video. Maraming salamat sa inyo sa pagsuporta at laging panonood sa aking mga video. At huwag niyo pong kalilimutang mag-subscribe sa aming channel, U Z T V. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!